Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Kibuloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent. Minsan po pupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. Pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril. Nakita mo na inilabas yung laman at nakita mo na ang laman ay baril na ibang-ibang yeah. klase? Yeah, yes po, Madam Chip. Ako po si alias uh, yes, Rene, nasa wastong taong gulang at nakatira po sa Pasay City matapos manumpal sa ilalim ng batas at nagsasaad. Nakonvert ako sa kingdom of Jesus Christ noong 2015. Uh, sa pamamagitan po ng aking pagiging miyembro ng Keepers Club International uh, na isang youth organization ng simbahan na nagre-recruit sa mga paaralan kasama ng aking high school sa Tacloban City. nag po sila ng fake scholarship para mainganyo po ang mga kabataan. Ang um, pag nahumaling ka na po sa kanila, yung tiunti na po nilang ipapakilala si Apollo Kibuloy na siya daw ang anak ng Diyos at siya ang may-ari ng sanlibutan. Pumasok ako sa full-time ministry dahil sa paniniwalang inyon at buong pusong inalay ko ang aking sarili sa kingdom. Sinabihan po kami ni Kibuloy na iwanin namin ang aming pag-aaral, ang aming pamilya, at aming mga pangarap sa buhay dahil kailangan namin mag-focus sa mga ipapagawa niya at parado kami ay maligtas sa aming mga kasalanan. Pagkatapos po na aking baptismo, pinang-area po agad ako at ang ibig sabihin po nito ay ang araw-araw na panlilimos sa mga kalsada, mga restaurant, plaza, mga malls at mga bahay at may mga tinatawag na goal, ukuta kami araw-araw na dapat naming ang pera. 3,000 po ang aking goal every day na kailangan ko po ito makamit. Nagpanggap po akong pipi at bingi. Kung hindi ko po ito maabot, ay papaluin po ako at di, ko, di pa ako papakainin. Pag bare months naman po, o mula September to December, ay mas puspusan pong aming pamamalimos. 1.5 million pong aking goal na kailangan ko makuha at maibigay kay Kibuloy sa loob po ng apat na buwan. Kaya 8 a.m. to 11 p.m. ako na mamalimos. Halos wala na pong pahinga at kain. Gumagamit din po kami ng mga fake charity para mas nakakaawa kami tignan. Kalaunan po ay naging youth leader po ako. At naging task ko po ang pagre-recruit sa iba pang mga kabataan na umanib sa umanib po sa simbahan at mamalimus din. Dito na po ako magsimulang magtanong at magdudang. Nagigilty po ako na mag-recruit ng iba pang mga kabataan. Gusto ko na pong umuwi sa amin pero sa sa isang banda po, wala na po mapuntahan dahil iniwan ko na po ang pamilya ko. Nung nahalata na nila na po, ako po ay may agam-agam, pinadala po ako sa Central Headquarters sa Davao. Akala ko ay matutupad na ang pangarap, ang pangako nila sa akin na uh, pag pagpag-aralin sa Jose Maria College. Pero di nila lang pala nila ako sa Glory Mountain, kung saan po dinadala yung mga sanction workers o yung mga naka, hindi nakakakuha po sa mga kuta nila, o ang kailangan ng pagwaawas to. Ako po ay naging landscaper ni Kibuloy sa Glory Mountain. At doon ko na po naranasan ang pananakit mismo. Sa kamay ni Kibuloy, pag hindi po siya nag nagagandahan sa aming landscape sa mansion niya, sinasampal niya po kami at pinahampas mga apat ito, mga apat beses ito sa isang linggo. Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Kibuloy sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent nakatabi po ng mansion niya. Minsan po, pumupunta do din po doon si former President Rodrigo Duterte at former mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril. Noong 2020 po, nagpaalam po ako na umuwi sa amin. Dahil hindi ko na po kaya yung pananakit ni Kibuloy. Inassign naman po ako, pero hindi po ako pinayagan. Inassign naman po ako sa personal assistant ni June Andrade na isang sa mga mataas na official ng kingdom. Dito po ako nakaranas ng mga sexual abuse. Pinipilit niya ako na. Ip Pinipilit niya po ako i-blowjob. At i-masturbate siya. May basbas -bas naman doon ito kay Kibuloy. Tinumong ko ito sa executive secretary ng kingdom at CEO ng McDonald's kay na si Eleanor Cardona. Pero di ako piniwal, hindi po naniwala bagkos pinagalitan ako si Dampal dahil grabe na daw po yung yawa sa loob ko. Pinagfasting ako ng pitong araw na walang kain. Gusto ko na pong tawagan yung family ko para humingi ng tulong. Pero wala na po akong cellphone. Kalagit na po ng 2020, ako po ang assigned sa SME 9 News sa Makati bilang po researcher. 8 AM to 4 PM po yung duty ko sa newsroom. At 6 PM to 11 PM na po po na Si Tina San Pedro po, na boss namin sa SME9. siya din nagsasabi sa amin na kailangan namin mahit yung aming mga goals. Minsan din ko, hindi ko po ito naaabot dahil na rin sa pagod sa duty sa newsroom. Kaya sinasampal po ako at ng libro ni Tina San Pedro. 2021 po ako umalis ng tuloy ng kingdom. Buong, buong loob ko at kahit natatakot ako. Sabi ko hindi na ako magpapapigil pa. Noong unay araw nila ako payagan. Pero kalaunay pumayag sila matapos. ko sabihin na kakasuhan ko si Tina San Pedro. Pero bago po ako umalis ng uh, seminay, kinausap po ako ng seminay CEO Marlon Rosette. Na wag na wag daw ako magsasalita tungkol sa kingdom, sa anong mga nalalaman ko, especially sa mga nakita ko sa Glory Mountain. Kung hindi, ipapakulong daw ako at ma mawawal ako dito sa mundo. Nanahimik po ako ng ilang taon. Bitbit po ang trauma, ang aking mga pinagdaanan, lalo na po ako ay member ng LGBTQ community. Uh, ang sabi mo dito sa inyong affidavit, nung una kang nirecruit sa Keepers Club International, ang pinangako sa iyo ay mag-aaral ka. Ano po? Uh, natuloy ba na makapag aral ka pagkatapos mong ma-recruit? Um, yun po yung pinangako ni Kibuloy sa amin sa mga youth na uh, papagaralin papag-aralin kami sa Jose Maria College. Pero ang uh, sinasabi niya sa amin is um, kailangan lang namin ma-hit yung mga goal na binibigyan niya sa amin every day at every month na 1.5 million. Sabi na is next year mag-aaral na kami pero hindi naman natuloy. So may condition pala yung pangakong makapag-aral ka at ang condition ay yung goal or yung quota na sabi mong halaga ng perang malilikom araw-araw or twin twin ber months Yes po Madam Chair So sa makatuwid pagkatapos mong ma-recruit hindi ka na nakapag-aral kundi limos na lang ng limos ang pinagagawa sa iyo Yes po Madam Chair Sabi mo rin ah uh, nagbabanggit kayo ng mga NGO na ginagamit nyo para makapaglimos Nabanggit mo halimbawa Elias Rene itong Children's Joy Foundation Tama ba na ito di, di umano ay isang orphanage? Uh, yes po, Madam Chair, kasi every uh, bare months po yung tinatawag na month of blessings. Uh, dito po kami yung uh, goal po namin is one, mga million po. Tapos uh, pinapagamit po kami ng mga fake charity like Children's Day Foundation. Uh, pinapasama po sa amin yung mga kabataan age 16 to 13 to 16 para po mamalimos So, uh, ano yung utos sa inyo na sabihin tungkol dito sa Children's Joy Foundation or yung iba pang mga NGO di umano? Or anong utos sa inyong sabihin tungkol dito sa mga mga bata, mga teenager na kasama nyo na 13 to 16 years old? Um, particular sa, sa GCGF, um, sinasabi po namin, meron po kami mga binibigay ng letters. Tapos yung nakasaad po is tulong po para sa mga kabataan. Ano-ano yung iba pang mga foundation na bukod dito sa Children's Joy Foundation na kumbaga pinapagamit sa inyo para makapaglimos? Um, Children's Joy Foundation po is para sa mga kabataan. Then, handog ng pagmamahal association. Um, alay sa may kapansanan para po sa mga may kapansanan. At Sums of David para po sa mga youth. At Philharmonic Orchestra po sa para sa mga musician and artist. Pwede po bang tanungin sa kay di Dimaporo sa DSWD? Pwede po bang i-check ng department kung ito pong Children's Joy Foundation unang-una na ay rehistrado sa inyo? At pati na rin po yung ibang binanggit ni Elias Rene, handog ng pagmamahal, alay sa may kapansanan, Psalms of David, at Tama ba yung narinig ko? Philippine Philharmonic Orchestra? Uh, Philharmonic Orchestra po. Philharmonic Orchestra. Philharmonic Orchestra. Maari po bang i-check, ma-i-check, Yusek Dimaporo? Yes, Madam Chair. We will check it and provide you a, a report as soon as possible. All right. Uh, so, Granator uh, Yusek Dimaporo, nawa bago ng susunod na hearing po. Salamat po. And ma'am, ano pong liabilities ang pwedeng i-attach sa mga diumanong NGO nagsasabing orphanage sila pero in effect nagiging conduit pala ng human trafficking. I believe madam chair that this would be referred to the more proper authorities like DILG or even DOJ. In fact, um in the last hearing, the notes that we've had, we have forwarded it It to the iecat of the region in region 11 the field offices ponamen Salamat muli, uh, Yusek Dimoporo, also for that update. Now, very welcome po sa pandinig ng komite na after the very first hearing, the last hearing, nag-coordinate na pala kayo sa IACAT, which of course counts in its membership also yung sinabi niyong uh, mas appropriate agencies tulad ng DILG, DOJ, but still the committee values equally po ha, yung participation po at yung uh, response ng DSWD sa course ng aming investigation. So salamat po. Uh, para dyan ma'am Ilo uh, Serene, balik ako sa iyo uh, sabi mo din sa, dito sa iyong affidavit na nagtrabaho ka sa SMNI bilang researcher pero sa gabi, ikaw ay pinapalimos uh, ganun ba yung ano? ganun ba sa SMNI? researcher by day, pulubi by night uh, yun ba yung utos sa inyo? at sino yung nagutos ng ganito sa iyo? Opo, oh Madam Chair, researcher po ako sa SME 9 News uh, sa umaga. Tapos after duty po namin, 6 to 4, uh, 6 a.m. to 4 p.m. po. Uh, after, uh, I mean, 6 p.m. po kami mag-start ng mamalimos ng gabi. Uh, ito po yung utos ni, uh, utos pa rin po ito ni Kibuloy na dinaandaan po kay SMN CEO Marlon Rossetti at Department Head ng uh, Propcom na si Tina San Pedro. Si Miss Tina na sinabi mo rin sa affidavit ay uh, sinasaktan ka. Yes po Madam Judge saktan po ako ni. Tinasampal po ako ni Tina pag hindi ko po na yung goal every night kasi dahil na rin po sa pagod sa duty ko sa newsroom kaya hindi ko po minsan na hihit yung goal na binibigay niya sa akin. Oo oh, naman. At kahit doon sa duty mo sa newsroom, may sweldo ka ba doon? Sa seminary po, Madam Chair, is wala po ang mga worker po doon sa seminary. Wala po kaming um, sahod monthly. Wala po din kaming mga benef benefit. Yung binibigyan lang po kami ni kibolay ng may tinatawag ng honorary honorarium ng 200 to 300. Pero depende po yun depende pa rin po yun sa mood niya kung magbibigay siya. O hindi. At yung honorarium na 200 to 300 na depende sa mood, mood ni kibuloy. ani bawat araw, linggo, buwan. Depende po sa mood niya kung magbibigay siya. Pero araw-araw ang pagbigay niya hindi. kung kung mood niya at depende yung halaga sa mood niya. Once a week po akong uh, Once a week. So, once a week, 200 o 300 pesos. Depende pa kung nasa mood siya. So, kung wala kayong sahod, ayun na nga, malamang wala rin kayong benefit. So, wala kayong 13th month pay, wala kayong holiday pay, wala kayong sick leave, wala kayong vacation leave. Tama po ba yun? Yes po, Madam Chair. Wala po kami mga ganun sa SMNA. So, malamang, ayun sa eh, hindi ka rin kinakaltasan para sa SSS. Wala din po, madam Walang feel sir. health, walang pag-ibig? Wala din po. Ah, uh, pumirma ka ba? Bago ka ginawang researcher, di umano sa SMI, pumirma ka ba ng kahit anong con contract of employment? Wala po, madam, sir. Mm, pwede bang matanong ang uh, Dole, Yusek, Igargo, uh, sir? Pag yung isang tanggapan, oh, um whether media station or basta isang tanggapan, Pinagtrabahong empleyado ng walang sahod, walang anumang benepisyon, hindi po ba illegal ito? Uh, actually, uh, Madam Chair, illegal talaga po yan. Uh, bawal ang uh, papagtrabahoin mo ang isang tao at hindi mo bigyan ng uh, sahod at uh, mga benepisyon na nararapat ayon sa batas. Salamat, Yusek. At uh, kay Attorney Quintana, ma'am, para sa DOJ, uh, nasabi nga ni Yusek Di Maporo ka, ugnay na kayo and sa, uh, sa loob din ng iyakat. Itong sinasalaysay ni Elias na eh, hindi, hindi po ba ito in fact uh, human trafficking? Kasi parang indentured slavery na ito eh. Lumalabas, SMNI is engaged in human trafficking. Yes, uh, good morning, Madam Chair. Uh, yes, Uh, given the set of facts po na pre ni ni um, alias Rene, uh, maaari po siyang pumasok sa definition ng trafficking in persons under sa law natin. And it may be considered as a uh, trafficking for labor exploitation, Madam Chair. Salamat, uh, Attorney Quintana. So, uh, at least dalawang dimensions pala, human trafficking per se, and then trafficking for uh, labor exploitation. So, talagang Uh, kailangan din talaga yung patuloy na pag-inspect dito di lamang ng DOJ pati ng DOLE kasi kung ano yung aspeto ng maaring matukoy na, na krimen and kung maaring engaged in human trafficking ang uh, SMNI talagang mapapaisip ka binibigyan ba dapat ang possible or probable human trafficker binibigyan ba dapat yan ang uh, franchise no? but anyway, balik kay Elias Rene sa tingin mo ba Uh, alam ba ni Kibuloy yung pangaabuso ni June Andrade? I think Madam Chair, alam niya po kasi nagsusulat po ako ng letter to to Kibuloy through secretary uh, secretary na si Eleanor Cardona. Pero hindi po ito uh, pinapansin. May uh, may confirmation ba kay mula kay Eleanor Cardona at may confirmation ba mula kay Kibuloy kung natanggap nila ang ang sulat mo? Ang um, pinapatawag lang po ako ng uh, parang pinapatawa ako ni Eleanor Cardona tapos uh, fine-fellowship lang ako ng mga Word of God. Yun lang po. So, at least ma, sa pagkaalam mo, uh, natanggap at least ni Eleanor Cardona yung sulat nyo dahil pinapatawag kanya at fine-fellowship kanya. Opo, Madam Chair. Okay. May confirmation ka ba kung natanggap mula kay Eleanor Cardona kung natanggap ni Kiboloy ang sulat niyo? Ang tinasabing po ni Eleanor Cardona na nabigay niya yung letter. Okay. So at least mula kay Eleanor Cardona may... Uh, some kind of confirmation na natanggap ni Kibuloy yung sulat nyo dahil sinabi ni Eleanor Cardona na ibinigay daw niya kay Kibuloy yung sulat nyo? Yes po, Madam Chair. Pero merong bang sagot o anumang tugon mula mismo kay Kibuloy tungkol sa sulat mo? Wala po, Madam Chair. Okay, uh, Elias Rene. Siguro, isang huling tanong mula sa akin sa ngayon, ano po, nabanggit mo dito sa affidavit mo na nakita mo, nakita mo si former President Duterte at ang ngayong Vice Presidente na dating Mayor Sara Duterte at pinaalalahan ng kita, Ilyas Reneha, tulad ng lahat ng resource persons, under oath ka, makukumpirma, ma? makukumpirma mo ba ito na nakita mo si dating Presidente Duterte at kasalukuyang VP, dating Mayor Sara Duterte, dun sa Glory Mountain? before that madam chair gusto ko lang i-correct yung um some of the Bid orchestra po not philharmonic orchestra okay so ibang pangalang orchestra hindi philharmonic okay. oh po, madam chair well noted ngayon yung mako-confirm mo bang, kino mo ba na nakita mo sa Glory Mountain si dating presidente at si dating mayor na kasalukuyang vice presidente yes po madam chair nakikita ko po sila sa Glory Mountain at paano mo naman uh, I isang particular na binanggit mo, paano mo nalaman na baril ang pinapasok sa mga bag? Nakita mo yung mga bag, paano mo alam na baril ang nasa loob ng mga bag? Yes po, Madam Chair, kasi pag, um, pumupunta po doon si Kibuloy sa Glory Mountain, sakay po ng chopper. Uh, meron po siyang mga uh, dalang malalaking bag. Tapos yung bag po ay uh, from helipad, sinasakay niya po doon, uh, dinadala niya sa mansion niya. Tapos after... Uh, nilalatag po sa ground sa so may ay may tent po na near mansion niyan tapos uh, doon po nilalatag yung mga iba't ibang uri ng baril. Ah so teka, ang nilalatag ay bag pero inilalabas ang laman ng bag. Nilalatag baril po yung ang kinukuha from the bag tapos ito pa inilalatag sa sa ground. Okay, so hindi lang bag ang nilalatag. After ilatag yung bag sa ground, dun sa tent, nakita mo na inilabas yung laman at nakita mo na ang laman ay baril na iba't yeah. ibang klase? Yeah, yes po, Madam Chair. Okay, so kinoconfirm mo yan sa komite na nakita mo ng sarili mong mata na, ang, na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase? Yes po, Madam Chair.